At dahil uh, Ber months na nga, nakahanda na ang M M D A sa iba't ibang traffic management plan upang makontrol ang bigat po ng traffic habang papasko na. Bukas na rin sa publiko ang Motorcycle Academy ng M M D A. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Ilang taon nang nagmamaneho ng motorsiklo si Gary. Sinisiguro niyang maging maingat palagi para na rin makaiwas sa aksidente, lalo't minsan ay angkas niya ang kanyang anak o asawa.
Kahit kailan hindi pa ako na aksidente o violation kasi maingat naman ako sa pagmamaneho. Eh, sumusunod ako sa kung ano ang patakaran na binibigay ng mga M M D A, mga police, tsaka yung sa, sa right of way ako dumadaan talaga. Hindi.
Kanina, pinasinayaan ng M M D A ang kanilang Motorcycle Riding Academy. Katuwang dito ang G S I S na ipinagamit ang kanilang bakanteng lote sa Pasig City. Layon nitong bigyan ng refresher course ang mga motorcycle rider at bukas din sa mga nais pa lamang matuto ng wastong pagmamotorsiklo nang sa gayon ay makaiwas sa aksidente.
Siguro po yung ating mga kababayan, lalo-lalo na yung tinatawag nila mga kamote motorcycle riders, ay hindi naman po talaga walang disiplina, kundi kulang lamang sa kaalaman at edukasyon sa tamang paggamit ng daan, sa traffic rules and regulation, at ganoon din po yung proper driving skills. Uh, balang naman po ang porsyento ng naaksidente. Sa EDSA alone, one hundred seventy-five thousand ang nagmumotor. Ilan lamang naman po ang naaksidente sa loob ng isang araw. Wala pa po sigurong twenty na nag-involving motorcycle.
Bubuksan na rin ang online registration na maaaring makita sa social media pages o website ng M M D A. Libre ang enrollment sa Motorcycle Riding Academy kahit ang pagpapagamit sa mga motorsiklo na donasyon ng iba't ibang grupo. Dalawang araw ang motorcycle course at may certificate at badge ang makakakumpleto.
Uh, ang kailangan na lamang po nilang dalhin ay helmet at yung mga safety gear tulad ng mga pads para po uh, uh, makapag-enroll sila dito at ma-train sila. Kompleto naman po yung facilities natin. May clinic po tayo dito, mag-a-assign po tayo ng medical personnel. Uh, meron din pong C R at shower area. So, uh, kompleto po at siniguro po natin na kompleto ito.
Samantala, na-monitor ng M M D A ang pagbigat sa volume ng mga sasakyan ngayong Ber months. Nakalatag na ang iba't ibang traffic management plan upang makontrol ang trapiko lalo na sa mga lugar na madalas puntahan ng tao.
Base po sa ating obserbasyon, bumibigat po talaga yung daloy ng traffic. May mga interventions naman tayong pinag-iisipan uh, at meron naman din po tayong mga programa na inilalaan at nakikipag-ugnayan po tayo sa iba't ibang stakeholders at sektor para po talaga ma-address yung uh, Lumalalang traffic po dahil po na rin po siguro sa volume ng sasakyan.
Sa susunod na buwan naman, magsasagawa ng vehicle volume count ang ahensya, lalo't palapit na ang holiday season. Patrick De Jesus para sa Bayan.